Okay. Hello po. Ha, oh, dito na naman tayo. Attorney Tam na naman, ha. Topic natin ngayon, kailan na naman. O, di ba, meron tayong vlog na kailan Attorney Tam, kailan lalabas ang warrant, kailan ang hearing. Ito, yung ibang mga tinatanong na naman, yung mga yung mga nauna, kailan darating ang resolution ni Piskal, o, di ba? Kailan darating sa akin yung subpoena, kailan lalabas ang resolution. Ah, dito, yung version naman sa court. Attorney, kailan lalabas yung decision, resolution? Sa ano namin, petition for bail. Nag- Nag-file kami ng demurrer to evidence eh. Attorney, nag-file kami ng M R eh. O, ayan, mga ganyan. Attorney, nag-apila kami. O, ayan, mga korte na yan. Yan ang sasagutin natin. Okay, wala nang patagal-patagal pa ha. Hmm, wala nang, wala nang eche bureche. Ha? Yung mga tanong-tanong na kailan na yan, sinabi ko na yun dati sa mga, sa mga dati kong vlog. Ito, ganun din. Hinihintay nyo yung resolution sa petition for bail. O, hinihintay nyo yung resolution ng korte sa demurrer to evidence, sa M R. O, hinihintay nyo yung mga apil-apila nyo sa mga mas matataas na korte, sa Court of Appeals, sa Supreme Court. Wala hong makakaalam ng eksaktong date niya kung kailan yan lalabas. O kung kailan mo marireceive, kung kailan darating sa'yo. Wala ka pala to. Wala pala tong vlogger na to eh. Hindi alam. <laughs> Ganyan kayo. Pag hindi, pag hindi masagot sa inyo, pag hindi mabigay sa inyo eksakto sagot, ganyan, ganyan kayo, galit kayo eh. <laughs> Pero totoo yan. Alam ng mga abogado yan. Alam yan ng mga ano, may kaso. O, di ba? Hindi nyo malaman kung kailan lumalabas yung mga desisyon, yung mga resolusyon. Hmm. Di ba? Bigla na lang dumarating, nare-receive na lang ninyo bigla. Nare-receive na lang bigla ng mga abogado, dumarating sa mga law office nila, sa mga address-address nila. Ah, di ba? Ano yan, dumarating yan sa kalagitnaan ng kasiyahan ninyo. Kung nasa party ka, nasa bar ka, di ba? Sumasayaw-sayaw ka, bigla may tawag. Oh. <laughs> Hello, attorney, ha? Lumabas ang desisyon. Nako. <laughs> Mga ganyan. Dumarating yan sa mga oras na hindi nyo inaasahan. <laughs> Attorney, paano kung ano, mag- mag-follow up kami? Follow up. Kahit mag-follow up kayo. Attorney, sabi mo mag-follow up. O eh, kahit na, pag nagpunta ka ba ron, ibig sabihin eh, i-resolve na kagad ni judge, didesisyon na na kagad. <laughs> Nagtatanong ka pa lang naman kung meron na eh. O, di ba? Although, kung nagpa-follow up ka, may edge ka. Mahirap kasi yung naghihintay ka lang kasi may mga remedy eh. Ha? Yung mga desisyon na hinihintay nyo, yung mga resolusyon na hinihintay nyo, pag hindi pabor sa inyo, pag hindi pabor sa isang party, sa isang litigante, may mga remedies kasi yan at may mga takdang araw para ma-file mo lang yung mga remedy mo na yun. Kaya mas, mas mahalaga na nagpa-follow up ka para at least nalalaman mo kung meron na o wala pa.
Kung meron na, at least baka, baka makakuha ka sa korte. At baka gawa ka kagad na paraan, yung mga remedyo, yung mga appeal, yung mga M R, mga ganyan-ganyan. Pero hindi porkit magpa-follow up ka, eh nandyan na. Punta ka sa staff room ng korte. O kaya kapag anak mo. Ma'am, sir, good afternoon po. Follow up ko lang po kung may ano na, kung may resolution na dun sa petition for bail namin. Follow up ko lang po kung meron na pong uh, resolution si judge dun sa M R namin. Sa demurrer namin, meron na po bang resolution si judge? Saglit lang po ah, attorney. Ma'am, sir, ah, tanong ko lang. Wah! <laughs> Pero nagtanong nga dun sa staff room eh. Oh. Pag good news, ganito. Meron na po. May, may resolution na, meron ng desisyon. Doon sa ano ninyo, may order na si judge. Good news. Ang bad news dyan minsan, nakasunod niyan, yung kaakibat niyan, yung biglang sasabihin sa inyo, kaya lang po, pinadala na po sa ano eh, sa address ni attorney. <laughs> Once na pinadala na nila sa inyo, ibig sabihin, pinamail na. Sa experience ko, ah, basta experience ko ah, once na pinadala na sa address ng abogado mo, kaya doon sa litigante, sa address niya, most of the time, hindi ka na bibigyan eh. Hindi ko alam kung bakit. Ah, hindi ko na alam, hindi ko hindi ako taga hindi ako taga korte kaya hindi ko masasagot ha. Pero yun ang sa experience ko, pag naipadala na, hindi na ako makahingi. Hindi ba ako pwede makahingi? Attorney, pinadala na po sa inyo. <laughs> Kahit nandun na ako, dahil pinadala na, hindi na ako pwede humingi. O, minsan nga, nag-request ako, baka pwedeng picturean ko lang. Hindi ko maalala kung merong pumayag na picturean ko yung order. <laughs> Hindi ko na sasabihin, baka mapagalitan. <laughs> Pero yun nga, pag pinadala na, hindi ka nabibigyan. Pero hindi ko maalala kung merong pumayag na, sige, picturean nyo na lang. Hindi ko maalala kung may pumayag eh. Oh, tsaka kung, kung meron man, hindi ko rin naman sasabihin sa inyo kung saan. <laughs> Pero yung pinaka, ano, yung pinaka good news sa lahat, oh, ano ba, nag-follow up ka. Ah, ma'am, sir, meron na po ba tayong ano, meron na po ba tayong resolution dun sa petition for bail namin o kaya dun sa may ano namin, demurrer namin, ganyan-ganyan, sa appeal namin, sa M R namin, kaya may, may reso na ba, may order na ba si judge doon? Ang pinaka good news niyan, yung hindi pa pinapadala sa inyo pero meron na. Ay, attorney, meron na po. Ito po, receive po ninyo. Ah, paki-receive na lang po. Bigyan po namin kayo ng kopya. Yun. Bibigyan kayo ng kopya. Pero, the bottom line is, walang nakaalam talaga kung kailan mo marireceive. Kasi nga, nag-follow up ka eh. Nakachamba ka lang nung nag-follow up ka at meron ng order, may resolution na doon sa motion mo, sa demurrer mo, sa petition mo na hinihintay mo, at nagkataon na nag-follow up ka, nabigyan ka. Pero kung hindi ka nag-follow up, malamang hindi mo alam kung kailan. Ah, nagigets niyo yung pinupunto ko? Attorney, anong sagot? Bakit hindi mahuhulaan? Bakit hindi natin alam kung kailan mo talaga matatanggap yung resolution? Bakit hindi natin mahuhulaan kung kailan mo makukuha? Sa korte, yung mga desisyon ng, ng judge ng court, okay, may mga factors. Number one, ha? Depende sa bilis ng korte ni judge mag-resolve. Okay? Kasi, Base sa experience ko, sa aking munting experience, ha, merong mga judge, may mga korte na talagang mabilis eh. Ha, ang bilis. Wala pang isang linggo, wala pang dalawang linggo, wala pang isang buwan. Kung ano man yung final mo, petition for bail man yan, at kunwari submitted for, panoorin niyo yung petition for bail. Sinabi ni judge, submit today, submitted for ano na to ha, resolution na tong petition for bail. Okay, nag-file ka ng demurrer. Yung prosecution, nag-file na siya ng comment do sa demurrer to evidence. Nag-file ka ng M R at nag-file na rin ng comment yung kalaban mo do sa M R mo. Minsan, isang linggo, dalawang linggo, nagagawa na kaagad ng korte yung resolution dun sa kung ano man yung hinihintay mo. Kung ano man ang motion niya, kung ano man petition niya, kung ano man na pinail mong papel. At meron naman ding talagang ambagal. Ngayon, attorney, sino? Sino yung mababa? <laughs> Ang daming korte sa, sa Pilipinas, ha? O, hindi ko masasagot. At hindi ko rin naman sasabihin sa inyo kung mga korteng alam ko na matagal mag-resolve. The point is, walang makakapagsabi kung kailan talaga. Hmm. Dahil isang factor yan, kung mabilis si judge mag, ano, mag-resolve, di ba? Okay. O, di good for you kung mabilis siya. Kung mabagal siya, eh well, ganun talaga, di ba? Pangalawa, okay, depende sa dami ng kaso na pending doon sa korte na yon. Hmm, meron akong napuntahang isang probinsya hmm, na ang kaso is parang wala pang one hundred ang pending doon sa ano, sa ano nila, sa korte nila. Yung kaso namin doon, saglit lang eh. Wala pang wala pang tatlong buwan, may may desisyon na kagad si judge. <laughs> Kasi nga, ang konti nga lang ng kaso doon sa korte na yun. Imagine niyo yung mga ibang kaso dito sa yung mga kaso sa Quezon City, sa Manila, sa Metro, napakaraming kaso. Oh, pero meron pa rin doon mga judge na kahit maraming pending sa kanila, mabilis sila mag-resolve. Lalo na yung mga issue, yung mga motion na madali lang gawin eh. Yung madali lang resolbahin eh. Pag marami masyado yung kaso dito sa korteng to, most likely, matagal din bago nila magawa ng resolution or order yung hinihintay mong motion man yan o petition man yan, kung ano man yan. Sinasabi natin kanina. Pangatlong factor, depende sa hirap ng kaso. Depende kung gaano kakomplikado yung kaso. Attorney, meron ba mga komplikadong kaso? Itaga mo sa bato, marami. <laughs> Isa pa, pag sobrang dami ng mga dokumento. Oh, nakakita, siguro, ewan ko lang sa inyo, yung mga bagong mga abogado sa inyo na naglilitigation. O kaya yung mga yung mga litigante mismo, yung mga parties na sobrang daming ebidensya. Oh, ako maraming beses na ako nakakita ng naka-handle ng ganyan. Yung ang kakapal ng mga ebidensya. Hmm. Tapos lahat hindi naman konektado doon sa kaso. <laughs> Eh di syempre pag sobrang daming dokumento, kailangan pang aralin ni judge yun. Oh, relevant man yan sa kaso o hindi. Eh, syempre sisilipin pa rin ni judge yan dahil ano yan eh, duty ni judge yan. Titignan niya pa rin yun. Syempre nakaka-apekto yun sa tagal o sa bilis nung ano nung pagresolba ng mga kaso. Ah, ito, bigyan ko kayo ng isang sample kung bakit um, tumatagal. Okay, ah, sample. Nag-file ako ng demurrer. Napanood niyo na ba yung demurrer? Panoorin niyo yung demurrer, ha? Nag-file ako ng demurrer to evidence. Pag-file ko, Mag-o-order pa si judge na yung kalaban ko, yung prosecution, sagutin yung demurrer. Oh. Oh, kung nag-file ako today, na-receive kunyari ni judge, mare, today din, okay. Mag-issue siya ngayon ng order, papadala niya yung kalaban. Paano kung yung order niya, nakalagay doon sa order niya eh, oh, prosecution, may demurrer itong si accused. Sagutin mo within ten days from receipt itong order ko ha. From, from the time na natanggap mo itong order ko, meron ka sampung araw para sagutin yung demurrer. O, eh paano kung dumating dun sa kalaban yun after mga five to ten days pa? Okay? O, so gagawa pa ngayon yung ano, gagawa ngayon yung kalaban, yung prosecution ng comment, objection doon sa demurrer. O, paano kung final niya yun sa ikasampung araw pa? O, ilang araw na tumakbo, ayoko na mag-mathematics. Ah, di ba? O, pero kung halimbawa, na, na, na-receive nung ano, nung abogado kaagad yung ano, yung order ng court, uy, sagutin ko rin yung demurrer ni Attorney Tam Gonzales within within ten days. Kinabukasan na i-file niya kaagad. O, di ba may difference na ilang araw? nine days. O, may abogado na mag-file sa dulo nung period na binigay ng korte. Meron namang abogado na mag-file kinabukasan kaagad. So, may mga difference. It varies sa, di ba? Maraming factors. O, di pag pag-file niya, kailan niya pa, kailan pa marireceive ng korte yun? Yung comment doon sa demurrer. Hindi na ngayon natin alam kung kailan pa re-resolve, kung kailan pa babasahin ni judge yun. So, dun sa mga bagay na yan, hindi na natin malalaman kung uh, kailan mare-resolve ni judge, at pag na-resolve na ni judge, pag nagawa niya ng desisyon niya, kailan mo matatanggap yun, yung resolution na yun. O, di, hindi na natin malalaman. Walang makakahula. Hmm, well, mahirap tsambahan yan. Ha? Eto, sample ulit. Isang experience ko sa sa Manila. O. Kliyente ko, tinulungan ko yung barkada ko, nakasuhan siya sa Manila. Nag-demurrer kami. File kami demurrer. Six months na ang nakalilipas. Follow up kami ng follow up, ha? Yung kalaban namin si Piskal hindi, ay hindi nakakapag-file ng sagot ng comment. Tapos, si judge, hindi niya pa rin wini-waive. Kung hindi pa ako nag-motion na i-waive na yung piskal sa pag-file ng comment do sa ano sa demurrer ko, hindi pa sasabihin, hindi pa pipilitin ni judge, hindi pa bibigyan ni judge ng warning. So, nung binigyan na ni judge ng warning na within ten days mag-file, tsaka pa lang nag-file yung piskal ng sagot. O di ilang buwan, halos seven months ang nakalipas simula nung nag-file ako ng demurrer. O. Tapos, nung nag-file ng sagot yung, nung nag-file ng comment si piskal dun sa demurrer ko, ah, lumipas na ang isang taon bago lumabas yung desisyon, nag-grant ni judge yung demurrer ko. <laughs> O, di ba, ang tagal? O, nag-grant, oo, pero ang tagal. Di ba? Yung sinasabi ko. Pero sa korte, si judge, mahigpit sa ano, sa rules. O, mahigpit, o, nagagalit pag kami mga nililate. Uh, pagka walang mga witnesses, talagang wini-waive kagad. Pero yung demurrer namin, o, di ba? Iba-iba kasi yung mga judge. Eh. Merong mahigpit sa ano, mahigpit sa rules sa korte, pero paperworks kasi yan eh. Kailangan nilang basahin, kailangan nilang aralin. So, wala yon. Another point, Ang hirap nating hulaan kung kailan darating sa'yo yung desisyon o yung resolusyon na hinihintay mo. Now, last point. Okay? Itong dinidiscuss natin, no, na kailan ba namin, attorney, ma- ma- matatanggap yung uh, resolusyon, yung order ni judge, yung decision ni judge dito sa ano namin, sa demurrer namin, sa petition for bail namin, sa M R namin, kailan ba namin ma- marireceive yan? Itong discussion natin na to, no, nag-a-apply to. Attorney, nag-a-apply ba to sa civil case? Nag-a-apply mismo sa civil case. Civil cases nag-a-apply. Okay. Attorney, sa sa criminal case, nag-a-apply din. Nag-a-apply din sa criminal cases. Siyempre, binabanggit nga natin yung petition for bail. Ito nga, yung vlog natin na about sa mga kailan-kailan, nag-a-apply ito sa civil case at saka sa criminal case. Okay. Pero tandaan ninyo, ha? Ah. Yung desisyon sa kaso mismo, like kunwari, agawan sa lupa, civil case, agawan sa lupa. O kaya, uh, bayaran ng utang, bayaran ng utang. Civil case, ha? Yung desisyon ng korte, okay, i-apply nyo tong ano na to, i-apply nyo tong vlog natin. Kailan namin matatanggap yung desisyon, attorney, kung ba, kailangan ba ako bayaran, ako ba nanalo sa kaso, yung paniningil ko ng utang? Attorney, kanino ba talaga yung lupa? Kailan natin malalaman yung desisyon ng korte? I-apply nyo to. Hmm. I-apply nyo tong vlog natin na to. Pero pagdating sa criminal case, okay, yung desisyon na talaga kung guilty o not guilty. Panoorin nyo tong uh, Judgment Day. O, yung vlog, vlog natin na Judgment Day, yung promulgation, pwede nyo hindi na i-apply itong vlog na to. O, yung desisyon na yan, desisyon na yan talaga kung guilty o not guilty. Kasi sinasabi natin kanina, petition for bail, o, yung demurrer, okay? Pero ito, yung desisyon na talaga, yung promulgation, maaring huwag nyo nang i-apply ito. Bakit? Okay, kung napanood nyo na yung vlog natin na Judgment Day, kung na, panoorin nyo yan, ha? Hmm. Sineset yan eh. O, alam ng mga abogado yan. Para dun sa mga bagong abogado, ang promulgation, kung hindi nyo lang, kung hindi alam ng iba, nakaset yan, sineset sa hearing, sineset ng hearing yan. O. Lalo-lalo na minsan sa, sa pre-trial pa lang, malalaman nyo na yan. Eh, pag sineset nyo na lahat yung mga hearing, yung mga dates ng pagpapresenta ng prosecution, tsaka yung mga dates ng pagpapresenta ng um, defense ng accused. Tapos huling-huli niyan, sasabihin, okay, promulgation, sineset na yung date ng promulgation. O anong ibig sabihin nun, attorney, pagka sinet na yung date ng promulgation? Ang ibig sabihin nun, sa araw na yon, ng hearing na yon, may desisyon na ang korte. Malalaman mo na kung guilty o not guilty. Okay? Kaya, tansya mo na. Kung nakaset, kung nakaset kayo ng promulgation, halimbawa, tapos na yung prosecution, tapos na yung defense, magpresenta ng mga ebidensya nila, lahat-lahat. Oh. Okay, set the promulgation. Oh, yun. Pag sinabi ni judge na kunyari, uh, on April fifteen, Asahan mo sa April fifteen, may desisyon na. Babasahan ka na sa korte. Kaya dapat, oh, panoorin niyo yung vlog na yan. Kasi mahalaga yung presence ng accused sa araw na yan. Okay? Attorney, meron din bang pagkakataon na hindi natutuloy yung pagbabasa ng judgment sa araw ng promulgation na yun sa hearing? Oo, oh, minsan. Uh, marami na ako na-experience sa ganyan. Na kunwari, nakaset kami ng April fifteen. Promulgation na nung kaso ni, ano, ni Pedro de la Cruz. Pagdating namin doon, sasabihin sa amin, attorney, reset, uh, reset muna daw yung promulgation kasi wala pa, hindi pa tapos yung desisyon. No? May mga ganun. Na kahit sinet na natin ngayong araw na to, April fifteen, promulgation, dapat babasahin na kung guilty o not guilty, mare-reset. Oh, pero, malalaman mo pa rin kung kailan i-set. Attorney, set natin ulit next month. Next month daw, may decision na ako. <laughs> O di next month, May fifteen, oh, promulgation ka. <laughs> Malalaman mo na kung guilty or not guilty. Oh, pag criminal case yan, yung decision, yung pinaka-merito, yung pinaka-issue ng criminal case, kung guilty ka ba, yung akusado o not guilty, malalaman nyo kung kailan lalabas yung desisyon kasi babasahin mismo yan sa hearing. Okay? Oh, so I hope nalaman nyo na ngayon, dagdag kaalaman yan, ha, yung mga kailan-kailan na tanong. Panoorin nyo yung mga ibang vlog na sinasabi ko para mas madagdagan yung kaalaman kung hindi nyo pa napapanood. Okay? So marami po salamat ha. Alam niyo naman siguro kung nasaan ako, kita nyo na yung likod ko. Diba? Oh, God bless. Mag-ingat po lagi. Ciao!